Unang-una pong umalma siyempre si Sandro Marcos, si Congressman Sandro Marcos. Kahit naman sino talagang aalma. Ulitin ko lang below the belt. Ang lala. Ginawang demonyo na itong si Imee Marcos ang kanyang kapatid at ang pamilya nito. Demonyo. Oh, lahat ng yan ba ay may katotohanan? Napakadali naman kasing magsalita. Pero yung katotohanan, pero yung ebidensya, yung pinanghahawakan mo, Miss Imee Marcos, ano ba? Narinig mo lang? Kwento lang sa'yo? Baka naman kasi ang pinakapunot dulo na itong lahat ng ito ay yung galit mo kay BBM. Bakit ka galit sa nasa Malacanang? Na-disown ka na ba? Or meron ka bang mas matinding layunin? Pansariling interes? Pansariling ambisyon kaya ka nagkakaganyan? Understandable yung reaction na yon ni Sandro Marcos na hindi daw ito gawain, hindi daw ito asal ng isang tunay na kapatid. Nako, baka nga <laughs> hindi talaga kapatid itong si Imee Marcos ni BBM. Oh, eto. BBM has given the go signal na 100% ilalaglag na si Imee Marcos. Pag lumabas na daw ang bagman niya from DPWH as a senator and as governor of Ilocos Norte, ipapakulong na ang hilaw na mangga. Ipapakulong ni PBBM. Merong sariling bagman etong si Imee Marcos at bilang senator nga at noong governor pa ng Ilocos Norte. Nako. <laughs> Nakikita ko na yung mangyayaring laglagan. Ito pa. Ito po ay galing kay Attorney Jesus Falcis. That's already 6 out of the 9 senators of the DDS bloc. Bakit ka mo nasabi yon? Kasi nga, may 6 na senators na mukhang nakinasuhan na at mukhang lalabas na ang warrant of arrest bago magpasko. Paano yan? That's already 6 out of the 9 senators of the DDS bloc. Tapos, hindi pa safe nga etong si Imee Marcos at Alan Peter Cayetano na pwede ding magkaroon ng mga kaso. Kaya ang matitira na lang dito sa DDS bloc ng mga senators ay si Robin Padilla. Masaklap. Kasi si Marcoleta, anong pwedeng mangyari kay Marcoleta? Pwede siyang madisqualify. Pwede siyang matanggal sa pagkasenador dahil sa kanyang pagsisinungaling ng kanyang sose. Nako po. Tignan na lang natin kung ano yung mangyayari, kung paanong sasambulat yung sinasabing laglagan. Ilalaglag ni Marcos Jr. ang kanyang kapatid at ang lahat na halos. Ang nakikinikinita ng mga kababayan natin dito, kasi nga alam ni Imee Marcos, isa siya doon sa mga posibleng maimbestigahan. Wala talagang sasantuhin ang nasa Malacanang.
Katulad ng pagsama niya sa SunWest ni Zaldy Co doon sa listahan, di ba? Yun yung matindi. Yun yung sa tingin ko ay pinakakinatatakutan nitong mga sangkot na ito na wala talagang sasantuhin ang nasa Malacanang. Good luck.